Ayun na, game! Banat! Banat dito! <laughs> Ang daming nagtatag sa akin ng ano na uh, subukan ko daw yung ano. Nagpost kasi si Milan na parang may mga hater yata si Casimero. Hindi ako yun ah. <laughs> uh, subukan ko daw yung ano yung uh, suntok. Tinag ako nito ni Papsi. Tapos ang daming nagtatag doon na uh, i ano daw, subukan ko daw yung body shot o yung suntok ni Casimero para matigil na daw ang kaibangan. Hindi mo matitigil ang kahibangan pag uh, na-hospital ako eh. Pero ito yung sagot ko to, baka mamatay ako dyan, <laughs> lol. Wala ko dapat patunayan dyan, wala din ako sinabi na mahina si Casimero, malakas sumuntok ko yan, kulang lang sa kondisyon. Yan, so, uh, simple lang po ang kasagutan ko, no? Uh, marami naghamon ng boxing sa akin para gusto na talaga akong saktan. Guys, hindi po ako boksingero, maliwanag naman yan eh. Pag uh, nakipag-boxing ako sa boksingero, talagang matatalo ko. Pag sinuntok ako talagang sasakit, lalo na forty anyos na ako. Mas, eh, <laughs> hindi, wala na po akong kailangan patunayan dyan. Ang, um, ang sa akin, ang eh, usapan lang tayo. Oh, uh, civil lang po, civil. Uh, hindi rin ako nakikipag uh, magalingan palakasan. Kasi personally, hindi na tayo ubra dyan. Hanggang salita lang tayo, hanggang uh, analysis. Uh, so kung debate, hamunin nyo ako at uh, diskusyon na maayos, yung hindi murahan, yung hindi pataasan ng boses, at uh, yung, uh, yung may smart, yan, pwede nyo akong hamunin. Pero yung sa suntukan, tas boksingero, <laughs> suntok sa akin. <laughs> Diyos ko po, maawa naman kayo sa akin. Uh, at uh, unang-una, Uh, lagi kayong pag masama sinasabi ko, lagi yung sinasabi, wala akong sinabing mahina si Casimero. Sabi ko, kulang sa kondisyon. Malakas sumuntok yan. Nako, sabi ko nga, mananakaut niya si Saul Sanchez pag tinamaan niya eh. Kaya talaga, eh, bakit ba si Casimero, uh, John Rel? Eh, yung Jason nga, hindi pumalag sa akin sa exhibition. Sayang yung kalating milyon, bro. Business na sana natin. Diyos ko, magpapabugbog na sana ako. Anyway, guys, tigilan niyo ako sa mga body shot challenge. Hindi ako, hindi ako papatol dyan. Sa mga debate and discussions, pwede tayo, guys. Civil po tayo, ha? Wala pong personalan, trabaho lamang, ang tamaan. Bahala na kayo. <laughs>